Magandang araw mga kapatid! Pag sinabi nating hari, madali natin maisip ang iba't ibang uri ng hari sa paligid natin. Si F P J, King of Philippine Cinema. Si Dolphy naman ay King of Comedy. At si Michael Jordan ay King of Basketball. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, may isang hari ang higit sa lahat. Ito ay si Jesus. Ngayong araw, papasok tayo sa isang napakagandang pagdiriwang ng ating pananampalataya, ang dakilang kapistahan ng paghahari ng Panginoong Hesukristo sa sanlibutan, o mas kilala bilang Kristong Hari. At habang nasa paglalakbay tayo, susundan natin ang malalalim na tanong tulad ng ano ang nagbigay daan sa ating pagdiriwang ng Kristong Hari? Ano ang nagiging katangi-tangi sa araw na ito? At ano ang dahilan kung bakit hindi imaheng Kristong Hari ang sinasama sa prosesyon?
Kapag iniisip natin Kristong Hari, marami agad ang pumapasok sa isip natin. Korona, trono, kapangyarihan. Ngunit ano nga ba ang mas malalim na dahilan kaya kinikilala natin si Jesus bilang Hari? Mula sa Catechism of the Catholic Church, si Kristo ang Panginoon ng buong sansinukob at ng kasaysayan. Sa Kanya nakasalalay ang lahat ng bagay, ang paglikha, ang pagdaloy ng panahon, at ang kapalaran ng sanlibutan. Walang bahagi ng buhay o kasaysayan ang hindi abot ng kanyang kapangyarihan at pamamahala. Kung gayon, lumalabas na hindi siya ang tinatawag na hari dahil sa titulo lamang, kundi dahil tunay siyang natataglay ng kapangyarihang nagliligtas at muling bumubuhay. Kung titingnan naman natin ang kapistahan ng Kristong Hari, ano nga ba ang mga dahilan kaya espesyal ito sa buong taon? Una, ito ang pagtatapos ng liturgical year. Bago tayo magsimula sa panibagong paglalakbay sa Advent, itinatanghal muna natin ang pinakasentro ng lahat ng ating pagdiriwang, na si Jesus ang Alpha at Omega, simula at wakas. Nararapat ding maalala na ang kapistahang ito ay ipinahayag noong nineteen twenty-five ni Pope Pius the eleventh. Nang tanungin ng simbahan ang sarili kung paano muling itataas ang kamalayan ng mundo sa tunay na pinagmumulan ng kapangyarihan. Dito umusbong ang pagdiriwang ng Kristong Hari. Hanggang ngayon, patuloy niyang paalalang ang tunay na kapangyarihan ay hindi nakakulong sa mundo. Ito ay nasa Diyos. Kung kapistahan ng Kristong Hari, ano ang dahilan kaya hindi imahen ng Kristong Hari ang pinuprosesyon, kundi ang Santisimo Sacramento? Una, ang Eukaristiya ang pinakamataas na presensya ni Kristo. Sa lahat ng tanda ng pananampalataya, ang Santisimo Sacramento ang mismong tunay at ganap na presensya ni Jesus. Kaya, sa kapistahan ni Kristong Hari, ang pinakaangkop na iprosesyon ay siya mismo, hindi larawan, kundi ang tunay na hari.
Ikalawa, ang diwa ng kapistahan. Si Kristo ay naghahari, hindi naglalakbay. Ayon sa C C C, si Kristo ay nakaluklok sa kanan ng Ama. Ang mga imahen ay pinapaprosesyon sa mga debosyon. Ngunit sa kapistahan ni Kristong Hari, ang tema ay paghahari, hindi paglalakad. Sa prosesyon ng Santisimo, tayo ang lumalapit sa Hari, hindi siya ang umiikot sa bayan dahil siya ang tunay na naroroon, buhay at naghahari sa gitna ng sambayanan.
At habang pinagninilayan natin ang lahat ng ito, maganda nating balikan ang sinabi ni Saint Teresa of Avila, "Christ has no body but yours." Kung siya ang hari, tayo ang kanyang magiging hakbang, tinig at kamay sa mundo. Ang tunay na pagdiriwang ng Kristong Hari ay hindi lamang natatapos sa liturhiya. Nagpapatuloy ito sa paraan ng ating pamumuhay, kung saan ang kanyang pag-ibig ay sumasalamin sa ating pakikitungo at pagpapasya. Ang paghahari ni Kristo ay hindi lamang nasa trono, nasa bawat kabutihang ginagawa natin, sa bawat pagpapatawad na naibibigay natin, at sa bawat sandaling hinahayaan natin ang pag-ibig niya ang maging tuntunin ng ating buhay. Ako si Joseph at ito ang TheCarmelAnswers. Hanggang sa muli, mga kapatid.